Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga, hapon na ako nagsimula maghugas. Medyo marami nga to dahil hugasin pa namin to simula kaninang umaga pati yung pinagkainan namin ng tanghalian. Ito lang din talaga yung pinakaayaw ko pag naghuhugas ako kasi nga napakahina ng tubig dito sa amin. Pero sa bagay, mas okay na nga rin to kaysa nga walang tubig. Mas nai-enjoy ko nga lalo yung paghuhugas ngayon kasi mas gumanda na yung kusina namin. Kaso nga lang sa sobrang dami nga nakapanood, meron din talagang hindi nagustuhan yung pag-makeover namin. Ganun talaga, hindi naman lahat ng tao ay mapiplease natin at hindi naman lahat ng tao ay magugustuhan kung ano man yung ginagawa natin. So eto, pagkatapos ko nga dyan maghugas, nag-imis nga lang ako dito sa lababo. Tapos maya-maya eh dumating naman tong asawa ko. Nung nakaraan pa kasi dumating tong dish rack na to, kaya sabi ko sa kanya ibuuhin na, pero ngayon pa nga lang siya nagka-oras. Yung dish rack ko kasi na nauna dun sa may kusina, 2 layer lang yon, pero ito nga is 3 layers. So chinek nga lang muna namin kung kompleto nga ba lahat ng screws, pati na nga rin yung parts. Tapos maya-maya binuo niya na nga rin to. Alam nyo ba, ito talaga yung pinakaunang-unang dish rack na nagustuhan ko. Kaso nga lang mas mahal siya kasi nga 3 layers. Pero ngayon nga mas mura na yung price nito. Yung 2 layers ko kasi dun sa may kusina, nasa 2,000 siya mahigit. Tapos ito naman nasa 3,000. Pero ngayon nga yung 2 layers is nasa 1,964 na lang. Tapos yung ganitong 3 layers is 2,344. Kaya kung nagpa-plan nga kayo bumili ng mga ganitong dish rack, mas maganda talaga kung mag-i-invest kayo ng mas mataas para mas marami kayong mailagay. Konti lang din naman kasi yung diferensya ng price sa 2 layers at 3 layers. Yung 2 layers kasi ang kasya lang doon plato tsaka mga baso. Ito kasi pwede ka maglagay dito ng plato, mangkok, pati na nga rin mga baso. So pagkatapos nga mabuo ng asawa ko, nag-asikaso naman ako dito sa may kusina para makapagsimula na akong mag-shoot. Ito nga dish rack na kabubuhat ko lang, ayan po yung sinasabi ko sa inyo na 2 layers. Pero itong pangalawang dish rack ko na to, 3 layers din to. Ang kinaibahan nga lang dyan, ito kasing nasa gitna, hindi siya pwedeng nakatayo yung mga plato, nakahiga lang. Tapos kung i-compare nyo, etong bagong 3 layers ko, mas mataas talaga siya kasi eto natatayo din yung plato. Mas bagay din talaga kasi to sa team puti at team kahoy kasi yung pinaka-handle at saka yung paa niya is kahoy. So ayan, isa-isa ko na nga rin nilagay yung mga plato ko dito. O diba mas maganda siya at mas malaki talaga yung space. Kung itatanong nyo naman kung nangangalawang ba to, ay hindi naman po, basta wag nyo lang siyang lagyan ng mga basang plato o di kaya baso. Ako kasi pinapatulo ko muna ng maayos o di kaya pinupunasan bago ko siya isalansan. Pagkatapos ko nga ma-shoot yung isa, isinunod ko naman tong pangalawang dish rack. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo na nakahiga lang yung plato, hindi pwedeng nakatayo. Pero mas mura to kasi nasa 1,000 plus lang to mahigit. Pero ngayon nga naka-sale siya. Pagka-check ko ngayon nasa 814 pesos na lang siya at 80% discount. Naku mga mi, mag-check out na kayo habang hindi pa nagbabago yung price. Kasi may oras lang yan, kung ilang oras lang siya naka-sale. Check nyo po yan sa Nota app at mas mura nga po doon kaysa sa Orange app. So, binalik ko nga lang dito yung isa kong dish rack at pinunasan ko na nga rin bago ko ibalik yung mga ibang gamit dito. Hindi rin kasi talaga pwedeng isa lang yung dish rack ko dito dahil marami nga akong baso. Tapos dito ko na rin nilalagay yung mga sandok at saka yung mga lumang baunan. Ang dami ko rin kasi talaga mga anik-anik dito sa may kusina kaya hindi pwedeng isa lang yung dish rack ko. Hindi na nga kasya yung chopping board ko doon kaya pinagpalit ko na lang. Pagkatapos ko naman mag-shoot, inasikaso ko naman yung mga grocery ko ng nakaraan. Kita nyo naman mauubos na nga yung laman pero hindi ko pa rin naaayos. Lahat nga to eh puro bukas na at nasa karton na nga lang, mauubos na nga lang doon nang hindi ko pa naiaayos dito sa lagayan. Ang dami ko kasi mga editing nung nakaraan kaya inuna ko muna yon. Matagal-tagal na ngang walang laman tong lagayan ko ng pasta kaya bumili na ako kahit hindi ko pa kailangan. Para kahit papano eh meron nga siyang laman at magandang tignan. Pagkatapos ko nga mag-refill, inayos ko lang yung mga mantika dito at meron pa pala ako dyang 1 litro. Akala ko ubos na yung mantika ko. Paano nung nag-grocery ako, hindi naman ako nag-check kung meron pa ba ako mga stock. Pero okay lang yun, at least sa susunod hindi na ako bibili. Ito nga mantika, sinalin ko lang dito at hindi ko na nga pinuno yun at huhugasan ko yun pagka naubos na. Pagkatapos nga, nag-refill lang din ako dito ng Knorr Cubes. Ito nga nasa dulo, Knorr chicken nga yan. Ito namang nasa gitna eh pork. Hindi pa nga ako nakapamalengke nung time na to kaya walang laman itong lagayan ko ng sibuyas at bawang. Alam nyo naman na sabay talaga yung pamamalengke ko at saka pag-grocery. Kaso nga lang nung time na nag-grocery ako eh ang lakas ng ulan kaya hindi na ako nakapamalengke. Yung Milo na nga lang din yung hindi ko pa naiayos dito at saka yung kape at hindi na nga nagkasya kaya yung iba nilagay ko na nga dun sa may itaas. Pagkatapos nga eh sinunod ko naman itong mga lagayan ko ng sabon pati itong mga shampoo. At fast forward naman kinabukasan nga pagka-uwi namin galing sa practice ng graduation nila Gia, dumating naman tong parcel na inaantay ko. 12 pesos nga lang yung isa sa mga pot holder na to kaya bumili na ako ng 5 piraso. Kailangan kasi 5 piraso para maka-free shipping ako at sayang din naman yung 38 pesos. Pagkatapos nga eh dito ko naman punesto yung mga dish rack sa may kwarto pati nga yung ibang free sample dahil nasisikipan na nga ako dun sa may sala. Dito na muna to pansamantala habang hindi ko pa naiisip kung ano nga ba yung gagawin dito. Pagkatapos naman inasikaso ko naman itong mga pinamalengke ko at kokonti lang din naman to. Sapat na nga to sa amin for 15 days pero magdadagdag pa nga ako dyan ng mga gulay. Sa Area 1 kasi ako namimili ng isda at saka mga karne pero sa Kadiwa ako namimili ng gulay kasi mas mura doon. Nag-add nga lang din ako ng frozen food, mangga at saka saba. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!